Alamin po natin sa report na ito.
Kung may isang luho na talagang mahirap tanggihan, ito na siguro ang tsokolate. Bata man o matanda, babae o lalaki, napakadaling mahulog sa mapang-akit na amoy at lasa ng tsokolate. Noong nakaraang Biyernes nga, nagtipon-tipon ang mga chocoholic sa ginanap na kauna-unahang chocolate festival sa isang mall sa Quezon City. Dito ay pinagdiwang iba't ibang paraan para ma-enjoy ang kanilang paboritong pagkain. Karamihan sa mga inabutan namin, may kanya-kanyang love affair sa tsokolate.
Gusto ko yung medyo dark dark chocolate eh. Yung ganong taste. Hindi yung masyadong matamis.
Actually, kasi it's simply irresistible.
Mula sa halaman ng cocoa, kinukuha ang buto nito at sinasangag, tinutusta, dinudurog hanggang sa maging pure dark chocolate. Mula rito, ginagawa naman ang mga paborito nating chocolate bars. Ang dark chocolate, 30 to 80% pure chocolate na hinaluan ng asukal, cocoa butter at iba pang sangkap. Ang milk chocolate naman may 10% na purong tsokolate. Mas marami itong asukal, gatas at iba pang halo. Ang white chocolate naman ay walang tsokolate, cocoa butter, asukal at gatas lang ang mayroon dito. Noon iniiwasan ng mga health conscious ang tsokolate. Nakatataba raw kasi ito at nakapagpapataas pa ng blood sugar. Pero kung ang mga eksperto ang tatanungin, hindi naman ang tsokolate mismo kundi ang hinahalo rito ang nakakasama sa katawan. Ang pagkain pangaraw ng purong tsokolate makabubuti sa ating kalusugan. Pero ang susi, dapat hindi sobra-sobra ang pagkonsumo rito. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa British Medical Journal nitong 2012, nakatutulong daw ang pagkain ng pure dark chocolate para maiwasan ang pagkakaroon ng sakit sa puso.
Ang mga flavonoids o yung tinatawag natin mga antioxidants, like yung makikita mo rin sa dark chocolate, ay makakapagpababa ng tinatawag na dami o level ng C-reactive protein na tinatawag, ano, na nagiging cause upang magkaroon ng pagkakaroon ng sakit sa puso.
7 gramo ng tsokolate ang nirerekomendang kainin bawat araw ng mga may cardiovascular disease. Ibig sabihin, makabubuti kung kumain ng isang maliit na square ng isang regular size chocolate bar 3 beses isang linggo. Pero tandaan, dapat purong tsokolate ang kakainin at hindi ang hinaluan na kung ano-anong mga ingredients.
Yung dark chocolate, ito parang yung galing talaga sa puno na hindi pa siya na proseso. Kumbaga, wala pang ginagawang mga dagdag na asukal, dagdag na milks which can add more fats, no?
Paalala rin ng mga eksperto, ang mga may diabetes na may sakit pa sa puso, mas makabubuti pa rin na umiwas sa tsokolate. Bukod sa mga benepisyo ng tsokolate sa may mga cardiovascular disease, pinaniniwalaan din na mayroon itong antidepressant properties. Malaki raw ang naitutulong ng pagkain nito sa mga taong may dinaramdam o masama ang loob.
May mga pag-aaral din na itong ang tinatawag na flavonols ay pwedeng makapagbigay ng, ibig sabihin makaluwag ng ano, makadilate ng mga ugat sa brain, no? Allowing the smooth flow of a larger volume of blood, which can cure depression.
Pinapayo rin ng mga nutritionist na maaaring uminom ng isang baso ng tinunaw na tsokolate sa gabi para mas gumaan ang pakiramdam. Bukod sa amoy nito na nakapagpapabuti ng pakiramdam, nakatutulong din ito upang magpakalma. Ang wonders ng tsokolate hindi natatapos dito dahil pati ang cancer kaya raw nitong labanan.
Meron isa pang compound, yung catechins, no? Yung catechins na makikita mo nito sa tea, which is present in mga green tea. So makakapagbigay ito ng anti-cancer protection, gano'n. O kaya makaka-lower ito ng, tinatawag, itong mga catechins na to ay mga tinatawag na cancer-fighting compounds.
Sa pamamagitan ng mga compound na ito, maaaring mapigilan ang cell division. Hindi rin matatawaran ang benepisyong dulot ng tsokolate pagdating naman sa ating balat. Dito sa isang medical center sa Makati, ang pininong purong tsokolate o dark chocolate ang ginagawang facial mask. Isa sa mga masugid na customer nila rito ay ang dating bokalista ng River Maya na si Jason Fernandez. Ang Medifacial na ito ay nagsisimula sa extraction at susundan naman ng steaming. Kapag malinis na ang mukha, ihahanda na ang chocolate mask. Sa mainit na tubig, tinutunaw ang isang scoop ng pinulbos na dark chocolate. Pinapahid ito sa mukha ng pasyente at iniiwan 20 minuto bago banlawan.
It prevents wrinkles and it promotes vasodilatation. So it promotes hydration and so yung mas na moisturize yung skin.
1,500 ang halaga ng facial mask na ito. Nirerekomenda rin na huwag galawin ang mukha o basain ng 8 hanggang 10 oras para maabsorb ng mukha ang oxidants mula naman sa tsokolate. Pero kung kapos sa budget, pwede rin daw itong gawin sa bahay. Siguraduhin lang na purong tsokolate ang gagamitin para sa facial at hindi allergic sa tsokolate ang a-applyan nito.
Sobrang relaxing niya. Tas ang bango-bango nung nilagay sa akin, nung in-apply sa akin. Nung nilagay sa akin, medyo warm siya. Kaya sobrang sarap ng feeling. Tas habang tumatagal, parang nagta-tighten yung skin ko.
Ang tsokolate, hindi lang masarap at nakakatakam, panalo rin pagdating sa mga benepisyong kailangan-kailangan ng ating katawan. Pero mga kapuso, pakatandaan ha, hinay-hinay lang sa pag-enjoy ng tsokolate nang masulit ng husto ang mga benepisyo.